Bakit kailangan kasi naka-blindfold, Sam?
Basta wait lang po.
Oh, tulungan mo ako dahan-dahan, ha? Oh.
O, ayan, Mommy. Tanggalin mo na po yung blindfold.
Surprise! Anong meron? Hindi ko naman birthday ngayon, ah.
Naku, girl! May sasabihin daw sa'yo itong jowa mo. Actually, siyang nag-prepare ng lahat ng to.
Halika na po, Daddy.
<laughs>
Ellery, will you marry me? Again?
Makakatanggi pa ba ako sa'yo? Yes, I will marry you. <laughs> Kayo talaga? <laughs> Cheers! <laughs> Dahan-dahan!
Na. Gaan mo yata ngayon. <laughs>
Kaya, kaya?
Oo naman.
Wow! Okay. <laughs> Ah!
Hmm. Sa wakas, masosolo ko ng asawa ko.
<laughs> Hindi rin.
Bakit naman?
Diyan ang mga bata.
Asaan?
<laughs> Ay, oh.
<laughs> Oo.
Halika kay Mami. Oh, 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 hindi na.
Asawa na. <laughs> Umiiyak.
Sasabihin.